Okay guys, let's go. Uh, so ngayon guys, pupunta tayo ng uh, Matchbox Yard dito lang sa may Commonwealth. Magsusundo lang tayo. So dahil nga yung ating partner eh gala. Tsaka nandun din yung mga tropa natin. Sana maabutan natin. Meron pala ngayong ano doon guys, uh, tattoo event. So nandun sila tropang Kevin, sila Maki Sapra. So pupunta natin guys. So let's go. So, dito malapit lang naman kami dito eh. Mga siguro ilang kilometro lang din. Buti nga umina na yung ano, nawala na yung ulan. Kanina kasi umuulan eh. Basang-basa yung daanan kanina. Masakit doon. Kakalinis ko lang ng motor. So ingat si Mubit, ingat ka bossing. Oh, nandito na tayo sa Doña Ana. Dito laging basadong daanan dito. Ewan ko ba ano nangyari sa Pilipinas. Doña Ana Market. Okay, may open lang akong topic guys. Ito, usapang ano tayo, usapang toyo. Usapang toyo. Ha? So ganito kasi yun guys. Yung toyo, alam mo yung toyo, di ba? Ginagamit sa pagluluto. Ngayon, hindi ka makapagluto ng adobo pag wala kang toyo. Nagigets nyo ba? Ngayon, Yung mga babae na yan, wala tayong magagawa dyan. Lahat yan may mga toyo. Alam nyo ba yun guys? Lahat yan, mga yan, puro may mga toyo yan. Kaya tayo mga lalaki, wala tayong ibang option kundi intindihin. Hindi punggol na yan. Eh, minsan nga lang talaga, nadadaw na tayo sa sarili, kaya may pagkakataon na napipilitan tayong sumagot. Alam nyo yun guys. Siguro naman, hindi lang naman ako yung pumapatol sa babae dahil minsan, siguro minsan, siguro naman lahat din kayo, lahat tayo, napupuno din minsan. Gusto na rin magsalita kahit pa paano. Oh, loko yata yung signal ko ah. Minsan din kasi kailangan din natin ilabas yung saloobin natin eh. Minsan nakakapikon din, pero wala eh. Wala tayong choice. Yung asawa ko pala, inaaning ko kanina. Ngayon, sinadya ko yung ano, messenger ko. May chinat ako na babae. Nilagay ko doon, B. Eh, yung babae na yun, hindi ko kilala yon. Talagang iniwan ko doon sa messenger ko yon. Hindi ko binura yon para makita niya. Kaya, hinintay ko makita niya. Kaya nakita niya nga galit na galit. Pero sinasabayan ko siya para magalit lalo. Minsan trip ko rin mang-inis eh. Kasi ako laging iniinis niya eh. Inaasar niya rin ako eh. Ngayon, pag ako naman nangasar kasi tahimik lang. Yung alam mo yung bihira lang pero talagang maiinis eh. May time kasi na may toyo talaga, literal na may toyo eh. Uy, lalim. Ano ka boy ah?
Uh, dito na tayo ngayon guys sa ano, sa Marte Mall. Crossing ng stoplight sa may I-Mall. Ayan. Red light pa tayo, inabot pa. Tayo sa harap, kamote tayo eh. Papunta. Papunta. Yung nakasabay ko yung ano, anak ng pinsan ng asawa ko. Dito nga pala guys, pagka hindi nyo kabisado yung daanan dito, medyo magbawas-bawas kasi ayun oh, may mga malalim na lubak dito. Ayun oh, minsan na rin ako nalubak dito, solid. Minsan nakakalimutan ko, ayun oh, dami dyan. Shoutout nga pala sa ano, kay Maynilad. Ang gagaling nyong magsihukay ng daanan, pero hindi nyo binabalik ng maayos. Yan kayo eh ah. Ang gagaling nyo eh ah. Ang lupit nyo. At dito may malalim din dito lubak. Ah, natakpan na. Kaya nga lang may ano talaga dito eh. May mga bulagaan ba? Di dito. Dito laging binabaha dito. Ayun, malalim yan oh.
So, kanina nga pala guys, dumaan ako dito. Ayun, may malalim na naman. Dumaan ako dito. Eh, nadulas. On the click. Siguro, hindi nakita yung lubak. Puno ng tubig. Ayun, ang dami niya, no? Pag nasaldak ka dyan, di mo alam. Malalalim pa naman. Durog ka talaga. Magugulat ka na lang. Tatalon ka bigla. Ito, ang bibilis nila, no? Hataw sila, no? Uy, malalim. Lubak. Lalim yun. Hindi nakita yun. Laglag ka talaga doon. Ah, dito na tayo guys sa may gate ng North Olympus. Yung mga dumadaan dito na hindi nag-helmet, alerto kayo. Minsan may mga huli dito pero maraming walang helmet eh. Malaya yung ngayon mga yan. Pero sa ganun pa rin, basa pa rin yung daanan. Ingat pa rin tayo guys. Ito, malapit lang naman dito. Pag doon sa dulo, kakanan na tayo. Tapos papasok tayo ng bungad ng Commonwealth Congressional. So may stoplight nga pala dyan. So diretso na lang tayo. So ayan, makita mo yung takbo natin, mabagal lang. Dahan lang tayo. Uy, malalim to. Ayan o.
Ah, nga pala guys, sa mga mahilig bumuntot sa mga four wheels, huwag kayong masyadong bumuntot at saka gumitna. Kasi madalas yun yung iniiwasan nila. Ayun o, lalim na no. Sa mga lubak yan. Pero dito wala nang lubak dito. Nakadaan na ako dito eh. Uy, inabot. Ito muna tayo. Dito guys, maraming kamote. Isa na ako doon. Itong nasa kanan natin, ito yung L T O ng Novaliches Bayan. Ay, Novaliches pala. Hindi pala bayan to. So, ayan ganun, ganun pa man. Kakaliwa tayo dito. So, dyan lang naman sa baba yung pupuntahan natin. Ewan ko lang kung nandoon pa yung mga yun. Okay, let's go. Bibilis ng mga sasakyan dito pagka gabi talaga. Ito, pag diniretso mo to, Commonwealth na. Yun lang sa dulo. May stoplight ka pang madadaanan. So, exit to ng Congressional guys. Dito na tayo sa Matchbox Yard. Ewan ko lang kung nandoon pa yung mga yun. Humanap tayong parking. Puno. Wala tayong parking.
Yun. Gilid muna tayo konti. Wait lang boss ha. Nag-uwi na yung iba. Tapos na siguro. So, dito muna tayo guys. Ay, patayin ko muna guys ha.